Good morning po. Nandito po tayo sa Cavite State University. Ayan, papakita ko po sa inyo yung mga flowers nila dito, yung mga halaman nila po. Kagaganda po ng bulaklak. Oh. Ayan. Ang gaganda po ng bulaklak nila rito. Ayan po, marami po yan, oh. Ang gaganda guys ng kulay. Ayan, oh. Ito po, mahaba po yan. Ayan, ang haba po ng ano. Ang dami po nilang tanim ditong flower. Abot po roon. Ito guys, oh, ang ganda ng kulay, oh. Ayan guys, oh, ang ganda ng kulay ng mga bulaklak nila dito sa Cavite State University. Ayan. Ayan, mahaba guys yan, oh. Yan, dito guys, lumapit pa tayo dito. Ayan, lumapit tayo dito. Ang haba guys niyan, yung tanim nilang bulaklak na yan. Ang gaganda ng kulay. Ayan po, oh. At saka guys, doon sa hindi pa nakakakita ng ano, ng kung anong klaseng puno ng pili nuts. Yung pili nuts guys, papakita ko po sa inyo kung anong klase ng puno. Ayan guys, oh, ang laking puno ng pili nuts. Ayan. At ito guys yung bunga nila. Ayan yung bunga po nila. Ito guys, ang dami oh. Ang daming bunga ng pili nuts. Ang kulay guys nito pagkahinog eh ano, kulay black. At saka dun guys, hindi pa nakakita ng katawan ng paminta. Yung pong, ito po yung paminta. Ayan po yung mga bunga niya oh. Ang dami pong puno ng paminta rito guys. Ito. Ganito po ang puno ng paminta. Ayan. May mga bunga na po siya. Oh. Ayan, marami po silang tanim na paminta rito sa CBSU. Ito guys, ang daming, balikan natin yung puno ng pili nuts. Ito guys, ang dami oh. Dami guys bunga oh. Ayan. Ang kulay ng hinog guys ito ay ano, kulay black. Wala pa guys, hinog sila. Ayan oh. Yan yung pili.
Ito guys naman ang puno nila. Ayan, sa amin sa probinsya guys, yung puno nito, pagka tinaga mo dito, may lumalabas po na puti yung dagta niya. Yan po yung ginagawa namin sa probinsya na pang paningas ng apoy. Pangpaningas po ng apoy pag kami nagagatong ng kahoy. Yan, dito po yan sa Technology Demonstration Farm. Ayan po, napakarami pong puno dito ng ano, ng pili nuts. Ayan guys, babalik na po tayo sa ating tricycle. Kasi nga po napadaan po tayo dito. Natuwa lang po ako doon sa mga halaman nila rito. Ayan. Ang dami. Hello guys, ang tropa. Ayan guys, yung mga halaman. Ito guys, yung pamintahan nila, paminta. Napakaraming paminta. So, nakita nyo guys ang puno ng ano, ng pili nuts. Ayun, pinakita ko na po sa inyo at saka yung pong puno ng paminta. Ayan po. Oh. Ayan, sige guys, bye-bye na po.